Isa sa mga paborito kong gawin sa harap ng computer ay magtingin sa mapa. Maghanap ng mga kakaibang lugar at kung kayanin ay puntahan ang mga ito. Napakarami kong gustong puntahan sa totoo lang. Nitong nakaraang buwan, may ilang lugar sa mapa ng Laguna na pumukaw sa aking atensyon. At ito ang mga destinasyon natin ngayon. Sa totoo, ang tanging inaasahan ko sa ride natin ngayon ay makita ang mga lugar na ito. Pero sa bandang huli, higit pa rito ang aking mga napulot.
Bakit kaya ganon? Pag ina-anticipate kong maaraw, saka naman uulan. Tapos pag ulan ang i-anticipate mo, saka naman na araw. <laughs> Nag-ride out tayo kanina from Taguig, mga 5 AM. So andito na tayo sa Pililla Rizal at naka 40 kilometers na tayo. Sa ride natin ngayon, subukan nating mag side trip sa ilang spots na nakita ko na hindi ganun kalayo sa typical na Laguna Loop.
Isa sa mga pinakapopular na cycling route ang Laguna Loop. Hindi lang siguro para sa mga siklista ng Maynila, kundi pati na rin sa mga taga-karatig probinsya. Depende kung saan ka manggagaling, pero around 170 to 200 kilometers itong padyak, paikot sa pinakamalaking lawa ng Pilipinas, ang Laguna Lake. Ang tradisyonal na ruta nito ay bumabaybay karamihan sa national roads. Sa ride natin ngayon, bahagya tayong lilihis sa ilang sections nito para puntahan ang ilan sa aking mga nakita sa mapa.
Ito papuntang Halahala. Ito papuntang Pililla Windmills. Pareho silang tatagos sa Mabitac pero dito tayo sa Pililla kasi mas mabilis pa rin siya kahit maraming ahon.
According sa forecast, mukhang may bagyo pala ulit today. Bagyong Ramil. At magla-landfall siya mamaya. Pero hindi naman dito sa Laguna area, kaya hopefully safe pa naman tayo. Hindi natin maiiwasan yung ulan pero sana yung tama lang. <laughs> Haba ng ahon na to pero tama lang naman. Banayad lang. Banayad na 8 kilometers.
Sa tipikal na Laguna Loop, lagi ang pinakamalaking pagsubok na kakaharapin ay ang mahabang ahon sa pagitan ng Pililla Rizal at Mabitac, Laguna. Kaya kung matapos mo ito ng maaga, halos patag na ang natitira sa ruta. Pero aaminin ko, kung sadyang babaybayin lang ang National Road sa natitirang mahigit 100 kilometro, medyo mauumay ka rin. Mas enjoyable pa rin kung mayroong side trip. At dahil maraming bayan tayong madaraanan, napakarami din nating options na puntahan.
Woo! Yung typical Laguna Loop, diretso tayo dito sa National Highway. Pero pasok tayo dito papunta sa Siniloan. Ang ganda. The rice fields of Mabitac and Siniloan.
Sa mga malawak na palayan ng Mabitac at Siniloan, mahigit isang siglo nang nakakaraan, ito pala ay naging isang battleground sa pagitan ng pwersa ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano. Madugo ang labanang naganap at sa pamumuno ni General Juan Cailles, nagtagumpay ang ating puwersa laban sa mga dayuhan. Itinayo ang mural na ito, ang Battle of Mabitac Marker, bilang pag-alala sa makasaysayang labanang ito. Aaminin ko na madalas ko itong nalalagpasan kapag nagbabike dito. Pero sa araw na ito, nais ko siyang gunitain.
Whew! Umuulan na! Taasan tayo. Ang ganda ng view. Minalas man tayo sa puncture pero siguro isa to sa mga best place para mapuncturan.
Andito tayo ngayon sa looban ng Siniloan. At sa totoo, dumaan lang tayo dito para puntahan ang mga view. Hindi ko inasahan na ang mas pupukaw pala sa akin ay ang kwento ng mga nakatira sa baybayin ng lawa. Istorya ng mga taong ang kinabubuhay ay nakaasa sa malawak na katubigang ito.
Matagal na ho kayo nanguhuli dito ng
Eh, mga ilang buwan pa lang.
buwan pa lang po.
Oo, buwan pa lang.
Eh,
Kasi may sakit akong sa ano eh, sa baga. Kaya ako eh, tumigil muna ako.
araw-araw ho kayo dito na ano, nanguhuli.
Oo. Minsan, hindi kami dito dumadayo doon sa Wawa. Kahapon galing kami doon, ang lakas naman ng hangin. Pag naibas hanggang doon, pagtawid ng tulay, may tubig doon eh. Pag naibas yun, eh babad ang paa mo naman pagka doon ka pupwesto.
Mm. Buti hindi pa po kayo nasisiro kahit araw-araw kayong ano.
Oo. Eh, paminsan nasisiro din.
Eh paano pag gano'n po? Wala na lang.
Gaan, wala. Eh, sa mga gulay, ganyan.
Opo.
Mga gulay, mga kangkong, yan. Isang araw, nung kami galing sa Wawa, nanguha kaming kangkong. Wala masyadong huli.
Mm. <laughs>
Sa Wawa. <laughs> Ang liliit, mga two finger, yan. Ingat ka lang.
Opo, sana po marami kayong mahuli ngayon.
<laughs> Ingat ka lang.
<laughs>
Oo. Sana. <laughs> Parang pangulam ano.
Opo.
Ingat ka na lang sa biyahe mo, ha.
Salamat po. Dito dapat ako dadaan pero ayan, sa nakikita nyo. <laughs> Ayan, mukhang kinain na ng lawa yung daan. So, babalik tayo. Balik tayo. Backtrack tayo papuntang Mabitac or sa sentro ng Siniloan. Alas 11 na pala. <laughs> Medyo na-delay tayo dahil sa ulan tsaka yung puncture. Ayan, nakabalik na tayo sa main road, which is yung traditional Laguna Loop route. Medyo mahaba din yung pinadyak natin sa looban, mga 15 to 16 kilometers din. May mga sections din talaga na malubak. Pero masaya ako sa mga surprises na na-encounter natin.
Wow! Pagkatapos umahon sa Bugarin tapos lusong sa Mabitac, halos patag na lang yun eh. Siguro dito sa Lumban may konting ahon, pero generally patag na lang siya. Siguro para sa iba medyo magiging boring siya. Pero kung nag-e-ensayo ka, actually maganda. Mahabang patag. So parang <laughs> mag-zone to training ka. Pero kung gusto mo talagang mag-side trip, maraming options.
Ito rin ang rason kaya't hanggat maaari, sinisingitan ko ng side trip ang Laguna Loop. Nakakaumay at honestly, medyo boring yung natitirang sections pabalik ng Maynila.
Doon tayo umakyat dati nung nag Caliraya Lake tayo. Makababang ahon din. <laughs> Pero mamaya aahon din tayo actually. Pero tingin ko hindi kasing haba ng ahon dyan. Pagsanjan na tayo. Maya maya kakalas tayo kasi meron ulit tayong sa side tripan. So iniisip kong pumunta sa bayan ng Magdalena. Sana lang hindi maging sagabal ang weather ngayon. Kasi meron tayong rough road na dadaanan.
Sa aking pagtitingin sa mapa, may ilog dito sa Magdalena na gusto kong puntahan. Hindi ito ganon kalayo mula Pagsanjan. Ang inaalala ko lang ay kung magiging pagsubok ba ang pagpunta dito. At tila nag-uumpisa na namang dumilim ang mga ulap. Baka ulanin na naman tayo habang nasa isang masukal na lugar. Ewan ko kung ako lang, pero kapag nabutasan na ako ng isang beses sa isang ride, hindi na mawala sa isip ko na baka mabutasan muli. Kaya medyo maingat na lang ako dito sa gravel sections, lalo na at naka-road tire lang tayo. Maiksi lang naman ang rough road na ito. Saglit lang ay mararating na natin ang ating pakay.
Wow.
Andito tayo ngayon sa tinatawag na Balanac River, nahango sa pangalan ng barangay sa Magdalena kung saan ito matatagpuan. Ito ay bahagi ng Ilog Bumbungan o mas kilala bilang Pagsanjan River. Ang tubig na dumadaloy rito ay nagmula pa sa kabundukan ng Sierra Madre at umaagos papuntang lawa ng Laguna. Isang kakaibang tanawin ang makitid na tulay na tumatawid sa ilog ng Balanac. Tama lamang ang lapad nito sa mga hindi kabigatang sasakyan. Samantalang ang mga malaking truck ay kailangang sa mismong ilog pa rin tumawid.
Una, nag-worry ako dahil sa weather. Baka maputik yung ilog, pero ayan. Hindi siya klarong-klaro pero hindi siya maputik.
At dahil hilig natin mga Pilipino ang magtampisaw sa tubig, mayroon ding ilang cottage ang nandito na sa mismong ibabaw pa ng ilog nakatayo. Bagay sa mga grupo na naghahanap ng nature trip. Siyempre, kasama na rin tayong mga siklista. Presko ang tubig at nakakawala ng pagod. Samahan mo pa ng magandang tanawin ng paligid. Napapaligiran ka ng mga luntiang kabundukan. Sarap lang tumambay at magpahinga dito.
Ang ganda. Sulit ang side trip natin. Punta na tayo ngayon sa sentro ng Magdalena. Actually, tinignan ko sa mapa. Pag diniretso yung Balanac, merong hanging bridge na supposedly shortcut papuntang Magdalena. At least kung sa mapa mo titingnan na. Pero may nakausap ako na taga dito. Ang sabi, sira na daw yung hanging bridge na yon at pinalitan ng kawayan. At medyo hindi raw maganda ang kalsada. So dahil naka road bike tayo, tingin ko dito na lang tayo sa safer way.
Medyo napahaba tayo ng daan, pero hindi pa rin naman kalayuan ang sentro ng Magdalena. Naisip kong huminto muna sa bayan para sa dalawang rason. Una ay kailangan natin mag-resupply ng inumin at pagkain. Pangalawa, masilayan ang luma nitong simbahan. Sa aking pagpaplano sa ride na ito, nalaman kong ang Magdalena pala ay isa lamang baryo sa bayan ng Majayjay noon. Ang luma nitong pangalan ay Ambling, na kinalaunan ay pinalitan sa kasalukuyan nitong pangalan, na hango sa patron saint nito na si Maria Magdalena. Sa puso ng bayan, nakatayo ang simbahan ng Magdalena o St. Mary Magdalene Parish Church. Nagsimula lamang ito sa simpleng materyales gaya ng kahoy at kugon, 2 siglo na ang nakakaraan. Pero nang yumaon ay tinayo ang kasalukuyang struktura na yari sa adobe at natapos ito noong 1855. Ang Baroque style na arkitektura nito ay kapansin-pansin sa mga dekorasyon at palamuti sa kanyang fasad. Para sa mga mapapadaan, hindi mo maiwasang mamangha sa ganda ng simbahang ito.
Sinusubukan na natin bumalik on course. Ang nakikita kong shortest way para makapunta sa bayan is dadaan tayo sa hanging bridge. Honestly, hindi pa ako nakadaan sa hanging bridge na yon. Kaya sana safe naman siyang madaanan natin. Ayan, mukhang ito na siya. Ah, delikado siya. Ayan, nagtanong ako sa mga taga dito, pwede naman daw tumawid yung bike, pero akay lang, tsaka pa isa-isa. Motor bawal talaga. Ayan, mukhang safe naman pala tayong tumawid.
Kung titingnan sa mapa, itong Kalumpang Hanging Bridge ay tila nasa pagitan ng bayan ng Liliw at Nagcarlan, tumatawid sa Santa Cruz River. Sa aking pagsasaliksik, tumatawid pala sa ilog na ito ang lumang railway bridge ng linyang Los Baños to Santa Cruz Pagsanjan ng PNR. Ngayon, ito ay napalitan ng mahigit 100 metrong tulay na yari sa kableng bakal at kahoy.
Gaya ng mga tipikal na hanging bridge, ramdam mo talaga ang paggalaw nito sa bawat hakbang. Sa katunayan ay mayroong babala dito bago tumawid. Hindi na ganoon kaligtas ang tulay na ito. Medyo luma na ang materyales. At maganda man ang view, hindi ko mairerekomendang tumambay sa gitna ng tulay. Malaki ang matitipid sa oras sa pagtawid sa tulay na ito. Kaya kahit sa potensyal na panganib ay araw-araw tumatawid ang mga residente dito. Hindi alintana ang posibleng kapahamakan. Naisip ko, sa dami ng kontrobersya ngayon sa mga proyekto ng gobyerno, sana man lamang ay mabigyang pansin ang mga tulay na ito. Dahil literal na buhay ng mga tao ang nakataya sa bawat hakbang mo rito.
Maganda raw ang daan dito. So tingnan natin. Ang ganda nga ng daan. Tahimik, tapos bumabaybay tayo sa tabi ng ilog. Ang ganda. Whew, relaxing sa stressful na araw. <laughs> Pabalik na tayo ng highway ulit. At tinitingnan ko sa mapa kung didiretsuhin natin to. Pila, Laguna ang matatagos natin. Sana lang maganda yung kalsada para medyo <laughs> makabawi-bawi naman tayo ng oras. So far, makinis naman yung kalsada. Okay, diretso na lang itong kalsadang to. Tatagusan natin yung highway. <laughs> Nakakamiss din pala ang highway. Ang ingay na ng drivetrain ko. Sa ulan, sa putek, halo-halo na. <laughs> Nakakamiss din pala ang highway. <laughs> Ang tanong, may oras pa ba tayo para sa isa pang side trip? Subukan natin. Meron pa akong isang nasa isip na puntahan. Much better. Di talaga komportable na maingay yung kadena. Natatakot ako na baka maputol. Kaya meron ako laging dalang wet lube. Itong susunod nating pupuntahan, makikita siya sa Los Baños. Nung nakita ko siya sa mapa, medyo namangha ako actually. <laughs> Gusto ko siyang makita sa personal. 10 kilometers away pa.
Ang huling destinasyon ng ride natin ngayon ay ang Tadlac Lake na makikita sa Barangay Tadlac, bayan ng Los Baños. Sa panahon ng mga Kastila, ito ay tinawag ding Laguna de los Caimanes o Lawa ng Buwaya dahil minsan raw itong pinamahayan ng mga nilalang na ito. Ang Tadlac Lake ay literal na kapitbahay lamang ng Laguna Lake. Siguro mga 50 hanggang 100 metro lamang ang distansya sa pinakamalapit na punto nito.
Ito palang Tadlac Lake, mas mataas siya compared sa Laguna Lake. So yun yung reason kaya hindi sila nagme-merge. Tsaka kung titingnan mo sa taas, parang halos perfect circle siya eh. Tapos klaro, ang klaro ng tubig.
Ang lawa ng Tadlac ay halos napapalibutan na ng mga establishmento, gaya ng mga resort o mga kabahayan. Kung di ka pamilyar sa lugar na ito, marahil ay hindi mo maiisip na may isa pa palang lawa rito. At kung may tsansa kang masilayan ito, alam mong may bagay na espesyal sa lawang ito. Malinis at payapa ang tubig, ngunit mapanganib din ang lalim nito.
Ganda. Sayang medyo madilim na kaya hindi natin masyadong makita, pero at least umabot tayo kahit may konting liwanag pa.
Sa totoo, itong Tadlac Lake ang nagbigay sa akin ng inspirasyon para gawin ang ride natin ngayon. Kaya siguro marapat lamang na ito rin ang ating maging finale. Ang daming nangyari sa araw na ito, karamihan pa ay hindi inaasahan. Pero tingin ko, kahit masama man ang panahon ngayon, nabiyayaan pa rin tayo ng magandang tanawin, kwento, at aral.